Hi everyone! Kamusta po kayong lahat sa magandang araw po sa ating lahat? Maraming salamat po sa lahat ng sumama at nagpa-reading. Okay? Pag hindi po kayo nasagot, maaari po na fake account yung gamit nyo. At dummy account, naka-lock profile, ay hindi po namin yan. Ah, ano bang tawag dito? Si pinapansin, okay? Wheel of Fortune, Three of Swords and Six of Wands, Three of Swords, King of Pentacles, The Strength. Okay. Wheel of Fortune and Three of Swords and Six of Wands and uh, Swords, Nine of Swords, The Hangman, King of Pentacles. Oh, dalawa. Ang dami nyo namang swords. Okay. Feeling lost. Okay, lost, no? Ang arte. <laughs> Sorry. May singa tayo. Okay. So, feeling lost yung person mo ngayon na, na nananaginip, naiisip, alam mo, um, feeling down siya ngayon. Ayan, oh. Kumbaga, meron siyang um, wrong decisions. Okay. Yan. Maaring padalos-dalos yung desisyon ninyong dalawa. Padalos-dalos yung ginagawa nyo. Pareho kayong hindi nakapagdesisyon ng tama. Okay? So, I think nakapagsalita to ng masakit sa'yo or nasaktan ka niya ng physical, emotional, mentally. Talagang ganon. Okay? So, um, some of you, talbog yung mga credits, um, utang, nakautang, okay? Um, may kasalanan din tong person mo kasi nung isang utang pa lang hindi niya na ginawa ng paraan. So, hanggang nagkasunod, nagkasunod, nagkasunod. Okay? So, yun. So, I think, pero meron kang ano eh, meron kang ginawa ng napakaganda eh. Tumulong ka sa kanya even though na parang hirap na hirap ka. Okay? Tinulungan mo naman siya. At yung may nakikita akong utang na loob, meron. Huwag niyong sabihin walang utang na loob ito. Meron po yan. Okay? Five of Cups.
Okay. Parang nag-usap sila ng third party. Okay, parang itigil muna natin to, hindi ko na kaya, palayain mo muna ako kasi gusto ko muna makapag-isip para sa family ko, para sa akin, para sa atin. Parang ganun yung naririnig ko. Pero yun nga lang, um, medyo nasaktan din tong third party na ito. Kung hindi ka third party, kung asawa ka, yung third party ang nandito. Pero kung third party ka, asawa yung nandito. Okay. Merong pilian nangyayari. Merong pinapili, merong pil- meron po talagang ganun. Makakapal ang pagmumukha, ano. Sila na yung nang-agaw, sila pa yung nagpapapili. Okay? So, uh, meron ako dito nakikita na kapag desisyon ka ng mali. Parang ano, parang, teka lang, tingnan muna natin. Two of Swords, Nine of uh, Pentacles, uh, ano to? Page of Wands. Ayan. Bakit parang umaagaw yung energy ninyo? Reading to ng person nyo. Parang merong nakakatulong dito sa inyo pero nagdalawang isip ka. Kaya may missing fortune kayo. Ikaw to eh. Lumabas ka. Okay? Pero siguro tao yan o sino man yan, kamag-anak ninyo or ako, pwede, possible. Nagdalawang isip ka tapos na missing opportunity mo ito. Pwede, yes. Sino ba sa tingin ninyo makakatulong sa inyo, 'di ba? Pwede rin yung mga na nakausap ko na nanonood pa rin dito. Okay, meron kang ano, meron kang pagsisisi na bakit hindi mo tinuloy or bakit ganon. Okay? Anyway, try natin yan. Escape muna natin to kasi energy nyo yung lumalabas eh. Okay? Tingnan natin yung energy ng person nyo muna. Lumalabas kayo. Sige. Medyo umaagaw. Two of Wands. Okay. Meron siyang kausap, nanay, tatay, kamag-anak. Could be. Humihingi siya ng tulong. Humihingi siya ng uh, sinong makakatulong sa kanya na pwedeng ayusin. Or meron siyang best friend.
Best friend mo, kausap niya, mga ganon. Stalking, waiting, okay? So this person is parang nag-aantay rin sa'yo na to make you move. Okay? Fried chicken din to eh. <laughs> Ma-fried chicken din, okay? So wag naman, wag naman ganon. Eh, sa bagay, hindi natin ma-please yung tao. Kapag, kapag fried chicken po, talagang, talagang fried chicken sila. The Empress, Six of, uh, Seven of Cups, and Page of Swords. Okay. Kung nakikita mo to sa internet, sa uh, blinak ka ba niya o ano, ini-stalk ka niya pa rin. Okay? Dahil ang third party, alam niya na ini-stalk ka, or kung asawa ka, kung third party ka, alam ng asawa na ini-stalk ka ng asawa niya. Okay? Walang cut ng communication, still going on with third party. Yung iba sa inyo magkasama na ng third party at nakikita ng third party na ini-stalk ka. Pwedeng maglabas sa Google, pwedeng maglabas sa Facebook, anything na apps na anything talaga. Mukhang nalaman niya to. Okay? So, kaya lang yung person nyo gustong bumalik sa inyo eh. Yun. Um, hindi naman to totally parang uh, uh, nakapag-desisyon na siya, parang gano'n. Hindi naman totally meron ng desisyon. Pero ang iniisip niya kasi, gusto niya munang ayusin yung mga nangyaring damages na ginawa niya. Okay? Gusto niya munang ayusin yung third party bago uh, mag, ano sa'yo, mag pumunta. Okay? But itong third party na ito, maaaring hindi makaunawa or meron ka ng third party dati pa. Or meron siyang bago. Pwede pong ganun. Halimbawa, third party ka, meron na namang bago. Bagong third party. Okay? Kung pangalawang asawa ka ba, or ano ba, ano, pang ilan ka ba, ganon. Seven of Wands. Ayan. Ah, nakita nyo. one hundred one percent. Underspell yung person ninyo. Seven of Wands, the Magician, the, de- the Devil, and Five of Coins, ginastusan hanggang sa mawala yung pagmamahal niya sa'yo.
Kung meron tarot reader dito na nanonood, alam nyo kung ano yung meaning nito. I know some of them ay tumitingin din dito sa channel ko. <laughs> Okay. Pero natatawa lang ako sa ibang tarot reader. Riniread nila yung, yung sarili nila. <laughs> Hindi po kasi ganun. Ang, ang tarot reader po talaga ay para kaming doktor. Hindi namin pwedeng uh, gamutin yung sarili namin. Katulad ni Doc Will Ong ba yun? Hindi ko kalimutan ko yung pangalan niya. Isa siyang professional na doktor, 'di ba? Pero hindi niya kayang gamutin yung sarili niya. Nagkasakit pa rin siya. So, ang ibang nang, ang siste, ang nangyayari, ibang doktor ang naggagamot sa kanya. Ganun po talaga, ang Diyos ay hindi niya po ginawang perpekto ang tao. Okay? So, kung meron mga tarot reader dito na nanonood sa akin, tinitingnan nilang energies nila, wala pong masama doon. Welcome kayo sa channel ko. Pero yung masama lang, nagmamagaling kayo yung iba. <laughs> Okay? Dapat makinig ka kung gusto mo talagang ma- mabigyan ng, ng, ano, ng advice dito sa channel na to. Okay? Makinig kayo. So, yung mga hindi naman tarot reader, yung mga ma- gusto lang talagang mabigyan ng ano, sumama kayo, manood kayo. Thank you sa mga advices na tina-accept ninyo na makakatulong sa inyo araw-araw. Pero kung negative po kayo, paglabas nyo pa lang, ay, ganun, hindi naman na, katulad, di ba, na-topic ko kahapon, may mga fourteen katao na nag-comment doon. Masyado silang negative. So, wag na lang kayong sumama. Kasi imbis na swertein, imbis na mabawi ang person ninyo, ma- makakarma pa kayo sa ginagawa ninyo. Kasi bakit? Napaka-negative niyong thinker. No. Dito sa channel na ito, ang hangarin ng channel na ito ay para makatulong po sa inyong lahat. Sa mga overthink, sa mga nasasaktan, sa mga walang mapupuntahang kausap, sa mga, alam niyo, feeling lost kayo, andito ako. Welcome kayong lahat. But, kailangan malinis yung puso ninyo. Okay? Yung, mahal ko talaga yung mga taong, alam niyo yun, yung, yung marunong makiusap, marunong mapa-, mapakumbaba na tao, marunong kausapin. Yan yung mga gustong-gusto kong tulungan. Sinasala ko din sila. Kaya ayoko ng dummy account, ayoko ng fake account, ayoko ng gamit ninyong Facebook ng anak ninyo. Kasi gusto ko yung kayo talaga. Okay? Yung kayo talaga.
Lahat gagawin ko kung anong makakaya ko. Pero again, hindi ako Diyos, but I do my best para matulungan ko ang mga client ko. Alam kong mahirap po ang sitwasyon ninyo dahil, dahil under spell po ang person ninyo. Hindi siya makabalik basta-basta. Kailangan po yan ng power din. Okay? Magpa-reading kayo. Tingnan natin kung makukuha sa balisa. Pwede kasi may kasama po yun sa pangpabalisa yung reading ninyo. Kung ayaw nyo magpa-reading, pwede po mas malakas ang bracelet at magpaalaga. Depende na po kung kaya ninyo. Pero wala naman pong masama kung magpapareading kayo. Susubukan ninyo. Titingnan natin kung kaya ba, kung mabigat ba, or magaan ang problema ninyo. Okay? Meron na sumubok sa akin, nagpa, nagpa-reading siya, then nag, nabalisa yung person niya, then nag-avail siya ng bracelet. Nag-avail siya ng paalaga din. Nakakatuwa po yung mga bumabalik na client ko. Maraming salamat din po sa mga client ko. Um, yung iba nagre-refer pa sila sa ibang tao. Maraming maraming salamat po talaga kasi alam ninyo, uh, natulungan kayo at alam ninyong matutulungan yung mga ibang taong dinadala ninyo. Maraming salamat. Okay? Ayoko to. <laughs> Naiinis ako. Alam mo yung mga manggagamot na gumagawa ng masasama, gumagawa ng mga ano. Ang kaya lang naman nila yung mga mahihinang tao, yung mga walang, walang alam. So, kayong mga mahihinang tao, kailangan nyo rin ng power. Kailangan nyo ng proteksyon na katulad ko kung ano man yung kailangan ninyo. Kung ano man ang... Ako kasi kailangan ko muna kayong makausap. Okay? So, O F W, face-to-face man yan, pareho pa rin yan. Online, parehong pareho po yan. Okay? Sige po. So, may blessing ba yung person mo? Tingnan muna natin yung kung may blessing. Nagsusumamo to, oh, talagang parang gusto niyang sirain matapos kayong dalawa. Pabagsakin din, may galit. Ano yung blessings ng person mo? Naka-reverse si Seven of Air. Namimiss niya na yung family niya. Oh. King of Water. Namimiss niya na yung family niya, but seven. Okay. Tingnan natin.
Okay. Blessings, it's a family. Alam mo, lumabas dito na parang gumuho yung mundo niya simula ng um, nakapagdesisyon siya ng mali. Okay. Seven of Earth. Okay. Um, meron siyang desisyon na hindi siya makaalis-alis. I think this uh, involved sa third party, yung, yung third party na may ma-, meron nga ginagawa sa kanya. And lumabas dito yung third party. Ang tanong kasi natin, ano yung blessings, pero iba yung lumabas. May maharang din. Okay, someone's working sa kanya. So, ibig sabihin, meron din nakikialam sa kabuhayan ninyo or sa kanya. Okay, so tingnan natin kayo. Kamusta yung mga ano energies ninyo? Okay. Prince of Wands, Ace of Cups, Ace of Pentacles, Empress. Wow, ang gaganda ng mga cards ninyo. Ang galing. Six of Swords. Okay. Ay. Stay focused sa inyong health. Matulog kayo ng tamang tulog, eight hours. Kung hindi nyo kaya matulog ng eight hours, kahit, uh, five, bawiin ninyo yung two, ganon. Pwede po yun. Ako hindi, hindi ako nakakatulog ng eight hours talaga. Pero witch kasi ako. Kaya namin i-recharge yung sarili namin to be, to back a normal. Okay? Kaya namin tulungan yung sarili namin. Okay? Dahil sa pagtulog ah, hindi yung ano, hindi yung sinasabi ko kanina sa tarot reader. <laughs> Okay, Prince of Wands, and focus, uh, mag-focus ka daw kasi i-grab mo yung opportunity na laging dumadating sa'yo. Meron opportunidad, huwag kang tatamarin, huwag kang magdalawang isip, i-push mo ito. Yun ang advice sa'yo ng universe. Yan siguro yung parang gustong iparating sa'yo. Huwag kang sumuko. I know yung, yung luha mo parang dagat na hanggang kailan ako maghihirap, hanggang kailan ako magtitiis, hanggang ako, hanggang kailan ako ganito.
Yan. I know yung iba sa inyo feeling lost kasi Six of Swords, okay? Ang dami mong pinagdaanan sa buhay, ang dami mo ng laban na dapat pina, uh, linaban na tapos or pinana, pinanalo or nanalo ka sa laban na to. Ang dami na. Pero tingnan mo kung saan ka ngayon. Napakaganda. Papunta ka na sa maayos na sitwasyon. Okay? Marahil ang Diyos kaya ka niya pinapadaan sa mahirap na sitwasyon ngayon dahil gusto niyang ibigay, gantimpalaan ka na yung paghaba ng pasensya mo, yung pagtitiis mo, lumaban ka sa mga pagsubok na binigay niya sa'yo, gusto ka niyang gantimpalaan. Okay? And this, in this message is from universe po ito. Okay? Pinaparating ng universe sa'yo, kalma ka lang. Okay? Relax ka lang. Malapit na. Stay positive po talaga. Be positive po talaga sa inyong mga iniisip. Pag mahina ang utak natin, laging negative, mahal pa ba ako, maghiwalay pa ba kami, may pag-asa pa ba to, wala akong pera, et cetera. You embrace the negative. Wini-wish mo maging malas ka. Mm-mm. Kagaya dito, ma'am, bakit po hindi ako na, hindi, hindi, hindi ako tinatablan ng mga rituals? Pero ang daming nagme-message sa akin na positive. Halos kahapon nakatanggap ako ng five hundred message. Sabog ang messenger ko. Totoo po yun. Kaya minsan matagal kami mag-reply. five hundred messages na tulungan ng rituals natin. Ma'am, nag-reply na sa akin. Ma'am, na-unblock na ako na. Hindi ko lang lahat binubukas. Hindi ko lang lahat. Uh, ano bang tawag dito? Ah, uh, siyempre, alam na ang dami nun, di ba? Common sense na lang. Kailangan dito isa-isahin ko pa ipapakita sa inyo. Pero some, meron nagme, ma'am, hindi po ako. Kasi lakasan nyo yung tiwala ninyo. Maniwala kayo na meron pang pag-asa. Okay? Mas maganda po talaga minumungkahi ko, magpa-reading kayo. Para alam ninyo na kung anong gagawin ninyo. Lalaban ba kayo o hindi na? And then kung lalaban pa, lumaban kayo. Kung lalabas sa reading ninyo, lumaban kayo. Pero kung hindi na, then go. Nasa sa inyo ang Wheel of Fortune. Diba? May free will ka para magdesisyon. Nasa inyo ang desisyon. Okay? So, ito, blessings is coming. Paparating. Paano? Okay? Ano yung energy mo when it comes sa love as natin?
Wow. Iba. O, diba? So, alam mo, in love talaga yung person mo sa'yo. Kung na-spell man niya ngayon, kung nagbago man yan, ibalik mo yung dating nakaraan kayo. Napaka-sweet niya, no? Alagang-alaga ka niya. Alagang-alaga mo rin naman siya. Okay? Napakabait. Prince of Wands eh. Lumabas siya. Napakabait ng person mo. And alam mo sa sarili mo, bakit siya nagbago. Okay? Binago lang yan ng, ng magic or black spell o sino man ang gumawa sa kanya. Four of so Swords. Six of... Wow! Ang ganda ng mga cards mo. Ito lang yung ano. Ito lang yung pangit. Four of Swords, meron ako nakikita dito na lagi mong iisipin, protektahan yung family mo. Kung halimbawa may anak ka, isa man o apat hanggang ano man yan, isipin mo yung kaligayahan ng mga anak mo kung saan sila masaya. Halimbawa, asawa ka, ilaban mo. Magtiis ka. Alang-alang sa mga anak mo. Ilaban mo. Kung di mo na kaya, pwede mo ako kausapin, magpa-reading kayo, lumaban kayo. Okay? Queen of Cups, Six of Pentacles, and Six of Cups. Okay? Isa kang wounded warrior. At bilib ako sa inyo. Pagdating talaga sa family, mahina kayo. Ganon din naman ako. Pagdating sa family talaga, pag sinabi, ma'am, alang-alang sa anak ko, ma'am, parang awa nyo na, ma'am, tutulungan ko kayo. Kasi nanay din ako. Even though na wala kayong anak, tutulong din naman ako sa inyo. Nakikita ko yung kabutihan ninyo. Pero alam nyo, wag nyo na akong kausapin kapag masama ka. Yung black, may black kayo sa puso ninyo, wag na. Yung mga social climber dyan, yung mga maarte, wag na. Pag message nyo palang alam ko na. Pero pag ikaw ay mabait, mapagkumbabang tao, welcome ka sa akin. Tutulungan kita. Lahat gagawin ko. Okay? So, good luck, Wounded Warrior, mga mommies, yung mga, mga ano dyan, mga madam ko, mga bossing ko, kahit wala kayong, kahit hindi kayo nanay, mahal ko kayo. Kailangan nyo ng tulong ko, nandito pa rin ako para sa inyo. Okay, ito po yung aking Facebook account. Sorry, nahulog yung mic.
Okay, yan po yung aking Facebook account. Maraming salamat sa lahat nag, nagpa-reading. Pag hindi po kayo nasagot, check, double check yung mga Facebook ninyo. Hindi po talaga kami nagpapansin yung mga admin ko. Sinabihan ko na yan sila na huwag magpansin kapag uh, fake account, okay? Or dummy account. So, bawal po mag-message dito, magtawag. Sa Facebook po talaga namin, okay? Dito lang po. And ito po yung aking Facebook account. February four po yan in-upload. one K po. Ito po yung cover. Yan. Good luck sa inyo. Okay? five hundred thirty-five. Okay. So, anyway, sumabay kayo. Tawagin natin ang inyong person. Huwag na kayo mag-comment kung sa tingin ninyo mabigat yung ano nyo, negative kayo mag-isip. Huwag na. Umalis na lang kayo dito sa channel. Pinapaalis ko kayo kung sa tingin ninyo na um, ayaw nyo, okay? Huwag na lang kayong manood. Ayoko po ng mga negative kasi ayoko rin naman makarma kayo. Okay? Tawagin nyo yung mga person ninyo, ha? Magsisimula tayo sa A to Z. Pag sinabi ko yung letter, sabihin nyo yung pangalan ng person ninyo. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay? Ganon ninyo yung palad ninyo sa screen. Dadasalan ko kayo. Then, gaganunin ninyo sa katawan ninyo hanggang mukha, hanggang paa. Ihahaplos ninyo. Okay? One, two, three.
Okay, and then, iganon nyo sa mukha ninyo, ulo hanggang paa. Okay, good luck sa inyo. Maraming salamat muli po, Miley Tarot. Ingat po kayo. Bye-bye.